Hello mga kasari, ayan, tinanggal pala ng asawa ko yung lagayan namin ng candy dahil bumili nga kami nitong lagayan namin ng tinapay dahil masikip na yung lagayan na namin tinapay dahil patong-patong na hindi kasi nakikita ng aming customer. Pagkatapos nga tinanggal ng asawa ko, ayan, winalis ko na nga at saka nilagay namin dito yung bote ng Red Horse, mga case-case ng Red Horse dahil dito nga banda ay dito namin ilalagay yung merchandising na rack na binili namin na lagayan ng tinapay. At ayan na nga, binuo na nga namin, tinulungan ko na nga itong asawa ko para madali matapos dahil nga para ma-display ko na yung aking tinapay. At ayan na nga, pinagtulong-tulungan nga namin yan mga kasari. At ayan, malapit na nga yan matapos. At itong mga bote pala ng soft drinks dito na maliliit ay dito ko nilipat sa pinagtanggalan ng Red Horse dito malapit sa pintuan namin. At ayan na nga, nung nabuo na nga yan mga kasari, ay syempre dinisplay ko na nga rin itong tinapay. Maganda kasi tingnan mga kasari pag na-display mo kasi lahat ng mga tinapay para makapamili talaga yung mga customer. At ayan na nga, inakot na nga ng asawa ko yung tinapay doon sa loob ng aking tindahan. At dito nilabas na dito para naman ay ako naman ay nag-aayos dito ng aming mga tinapay. At ayan na nga, inisa-isa ko na nga pag-ayos. Ayan, ang ganda talaga tingnan mga kasari dahil parang maaliwalas na siya tingnan. At ayan na nga, maya-maya na nga hinakot talaga ng asawa ko. Habang ako nagdi-display mga kasari, ayan, may mga bumibili nga ng mga tinapay. Nagulat nga rin sila, akala nila wala na akong tinapay. Nilipat ko na nga dito malapit sa gilid ng pintuan. At ayan na nga mga kasari, sa taas nga nilagay ko yung mga toasted na mga tinapay kasi nga maabot naman niya ng mga tatanda. Dito ko nga nilagay sa mababa yung mga gusto ng mga bata para kuha na lang sila ng kuha. At ayan na nga mga kasari, inisa-isa ko na nga yan pagdi-display. At tingnan mo naman, may ron nga akong customer na ang tagal makaalis dahil sabi nga niya ang ganda daw ng aking lagayan ng tinapay, ang ganda, maliwalas nga daw tingnan. At ayan na nga, bumili nga siya ng tinapay. Talagang maiisip dito sa loob ng tindahan mo mga kasari, pag lalong-lalo na pag walang bumibili ng mga customer, kung ano-ano lang naiisip mo at saka kung ano maisipan mong iayos dito sa tindahan. O di ba nakakaantig tingnan, ang ganda talaga tingnan mga kasari. Ang dami talagang bumabati dito sa aking inayos na tinapay mga kasari dahil ang ganda nga daw tingnan, maaliwalas na. At saka yan na nga, kuha lang sila ng kuha, o di ba may inabang din talaga yung pagmuni-muni kung mag-isa dito sa loob ng tindahan, o di ba. At ayan na nga mga kasari, o di ba ang ganda talaga Tingnan ang aking dinisplaying tinapay, o di ba? Parang mukhang sosyalin lang, o di ba? At yung mga candy nga mga kasari pala ay doon ko pala nilipat sa pinagtanggalan ng tinapay para kahit papaano pag may bumibiling mga bata na tag piso-piso ay madali ko silang maiabot dahil pag doon kasi sa lagayan niya dyan sa labas ay iikot pa ako dito sa pintuan namin bago ko sila bigyan ng kay piso lang na candy. Kaya nilipat ko nga itong lagayan namin ng candy dito sa harap namin dito sa may bigasan para pag may bumili, ayan, bibigay ko na lang, iabot ko na lang sa kanila para hindi din ako mahirapan. O di ba, ang syala. O ayan ang mga kasari, di ba? Ang ganda tingnan talaga mga kasari. Parang akala mo na sa sari-sari store ka talaga bumili ng mga paninda o tinapay. O. At saka yung iba nga mga kasari na hindi ko tinanggal sa plastic ay nilagay ko nga dito sa ilalim ng aming lagayan ng tinapay. Ayan, nilagay ko na nga sa ilalim dahil nga ya iba naman ay puno naman at saka doble naman yung mga tinapay. Ayan, nilagay ko sa ilalim, hindi ko na tinanggal muna sa plastic at naglagay rin naman ako dito ng mga jolly na candy sa ilalim kasi hindi pa naman na ayos maigi. Ayan, o diba? Ang dami ko talagang mga tinapay na pambata. Tingnan mo mga chocolate-chocolate yan, ilang balot kasi yung binili ko niyan mga kasari, 7 balot yung binili ko kasi mabilis talaga maubos yung mga, ayan, o yung parang chocolate, parang chocomocho yata yung laman na yan. Minsan kasi binabaon kasi nila yan sa school. At ayan ang mga kasari yung finished product ng aking inayos kanina. O diba, ang ganda tingnan.
Oo, nan.
At ayan na yan mga candy, mga lollipop. Diyan ko pala nilagay yung mga gummy, ang ganda tingnan. O diba mga kasari.